Ang cute ng dalawang tuta at ang bait. Sumusunod talaga sila. Sabi ko, stay lang sila dyan. Nag-stay talaga. Hindi sila sumusunod dito. Tignan nyo ha. Oh, hindi yung susunod. Ay, susunod. No, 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 no. Balik, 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 balik. Oh, bumabalik. Oh, tas hindi na ulit susunod. No, no, sumunod ulit. Balik, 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 balik. No, no, stay. Stay. No, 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 no. Ang kulit ng isa. Yung isa. Yung isa sumusunod siya, pero yung isa ang kulit talaga. Ang kulit. Stay. Oh, yan. Hindi na sumunod. O, diba? Ang bait. Ang kulit. Ang cute-cute. So, pakakainin natin siya ng tinapay dahil wala tayong pagkain dito. O, diba? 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 O. Tut, tut, tut. Labas! Labas dito! Labas! Labas! Kumain kaya sila nito? Sila ng tinapay. Oh, oh. Kain. Kain ng tinapay. Walang pagkain. Si mama, wala. Ayan. Ang cute. Cute, cute, cute. Ba't umalis yung isa? Tinago niya. Umalis siya. Pumunta siya dyan. Bakit? Ayaw niya kainin. Ay, ayaw niya ng tinapay. Lagot tayo. Ayaw ng tinapay. Oo. Saan niya dadalahin? Oh, ito pa. Naku, hindi nila makain ng tinapay. Lagot. Sayang ang tinapay. Oo, oh, nginunguya lang. Hindi nakakain. Papasok ulit tayo. Titingnan natin kung susunod to. Stay, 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 stay. Stay. Wag, wag susunod. Stay lang dyan. Stay. Ayan.